Paano pag nalaglag ang cellphone? Anong gagawin natin? <laughs> Ay, ang lakas. Ang lakas ng ulan. It's raining. Ayan, mga naliligo sa ulan. Nakikita nyo ba? Ayan. <laughs> Bakit kasi? Ayokong... Tingnan mo naman ang ano ng water. Walang dumadaan na tricycle. Kasi alis kami. Anak, ano masasabi mo? Wala?
Ang lamig lang.
Ha?
Ang lamig.
Lamig. Ako, wala rin akong masasabi. Masasabi ko lang eh, ang lakas ng ulan. <laughs> Wala pa tayong tricycle.
Wala ka na lang na tayo.
Grabe, ang lakas ng ulan at medyo bumababa <laughs> na. Ayan sila, naglalakad-lakad sila. Ayokong umapak doon, baka malunod ako. <laughs> Kasi grabe yung water. Oo, baha siya. Actually, baha siya hanggang doon. So, ayun.
Mama, para mga ay.
Ha?
Para mga ay.
Oo. Tingnan natin. <laughs> Yay! Teka, teka, may nakaharang. Ah! <laughs> Malulunod tayo. Balik na. <laughs> Wala pa rin kaming makuha ang tricycle. Ito, may jeep. Ay! <laughs> Ay, hindi pala sa jeep. Siya ay sasakyang nag-i-splash-splash.
Ano yan, mama? Ano nag-i-splash na?
<laughs> Sige. Ayan. Nakasakay na kami ng tricycle sa wakas.
Wow!
<laughs> Pero, ang water, eh, talagang baha ever. <laughs> Ayan. Tingnan mo naman, kung naglakad kami dyan, kamusta naman, di ba? <laughs> Ayan. Ayan. Ito ang lugar namin. Yan. Daming mga chorla. <laughs> Anak, malamig. Promise, ang lamig.
Ayan. Ayan, nandito na kami sa highway. Actually, kasi bibili kaming ulam eh. <laughs> At, <laughs> ay, ay, lakas-lakas ng ulan. Isa bagyo. Ayan, <laughs> ay ko. Ayun, dun. Yan, dito lang. <laughs> Bibili ako ulam dito, actually. Huwag na! Ayan, nabasa ako, promise. Balik na. <laughs> Super basa ako. Basa yung ko. <laughs> Ayan. Ayan. Babalik na tayo sa amin. Ayan. Baha ulit. Siyempre. Siyempre ba? Oo. Ang daming naliligo.
Bye-bye.
Sobrang lakas. Anak, giniginaw ka ba? Ayan. Ay, lakas. Sige. Ayan, pauwi na kami. Meron na akong ulam. Ayan, bumili na akong ulam. Ayan na. Tindahan ni Batang. <laughs> Ayan, bababa na kami. Bye-bye.